Mapagpalang araw mga Kamores family! Thank you so much for dropping by. Ayan mga sis, kailangan na natin magtipid. Lalo na at lahat ng mga bilihin dito sa Japan ay nagtataasan na ng mga presyo. Nasa 10 yen 10 yen na nga lang ang itinataas na minimum wage sa Japan. Pero grabe naman ang bawi nila. Parang pang 3 years na ang ipinatong sa presyo ng mga bilihin. Mukhang pinapapayat na yata tayo ng Japan. Maraming netizens na rin na nakakaramdam ng stress ngayon dahil nga sa pagmahal ng bigas. At isa na rin nga ako doon. Naku, hindi pa pwede sa mga Pilipino to. Rice is life ang mga Pinoy. Nagkakaubusan na rin ng mga bigas sa iba't ibang parte ng Japan. Hay, paunahan na ngayon ang pagbili ng bigas. At yung iba, pinapakyaw nila. Kaya naman, ang nangyayari, yung iba wala na tuloy mabili. Dumaan nga pala kami sa iba't ibang supermarket at drugstores. Pero wala nang 10 kilong bigas na bumababa pa sa 5,000 yen ngayon. Dati-rati, 3,000 yen lang ang budget namin sa 10 kilong bigas.
New normal is here.
Pero mga sis, may nakita akong murang bigas sa drugstore na malapit lang sa amin.
Minsan talaga, nasa tabi mo lang ang nakalaan para sa'yo.
Dito nga pala siya mga fam, sa Genki Drugstore. Tara let's tingnan natin at 5,000 yen lang ang budget natin ngayon. Ito nga siya mga fam, 4,298 yen lang. Tax included na. Sabi ko pa nga, sobrang good deal na to. Wala pa kasi ako nakita mas mumura pa dito sa bigas ng Genki. Kung meron, paki-comment naman mga fams para sa karagdagan beneficial information natin. So, binili ko na nga agad bago pa siya magka-sold out. Alam niyo naman, pare-parehas lang din ang iniisip ng mga tao kapag may ganitong murang bigas. Pero alam niyo ba, sa 5,928 yen total na napamili ko, hindi lang bigas ang napamili ko. May kasama pa tong pang breakfast ng anak ko. May mga cereals, gatas, ano pa ba, paminta, tinapay pang breakfast namin ng asawa ko. May malakaw, yung Chinese bread na paborito ko, egg bread, onion bread, tig dalawa pa yan nabili ko. May sushi futomaki roll pa ako nabili at may toge at may barley tea na tinitimpla pang baon ng anak ko sa kindergarten niya. Lumagpas tayo ng 928 yen pero bawing-bawi naman dahil may 10 kilong bigas na yan. Kumbaga, budget friendly na, kompleto pa. O siya, hanggang dito na lang muna mga fam. Samahan niyo ko ulit mag-grocery ha. To God be all the glory. それじゃあまた次の動画で会いましょう。